Kung mahilig ka sa mga kwentong bumabasag sa iyong isipan, nasa tamang channel ka. Ito ang story time, kung saan ang dilim ay may kwento. Itong kwento na to eh hango sa totoong pangyayari. Ako si Mang Leo. Mahigit 20 taon na akong nagmamaneho ng taxi dito sa Manila. Lahat ng klase ng pasahero, nakasalamuha ko na. Lasing, buntis, magnanakaw, call center agent, estudyante. Pero may isang gabi, isang pasahero na hanggang ngayon hindi ko malilimutan. Alas 12 na ng gabi. Kakatapos ko lang maghatid ng isang pasahero sa Cubao. Papunta na sana ako ng terminal para umidlip ng kaunti. Tahimik ang daan. Walang masyadong sasakyan. At malakas ang ihip ng hangin. Napadaan ako sa Balete Drive. Kabisado ko na ang daan na to at hindi ako naniniwala sa mga kwentong multo. Hanggang sa may nakita akong babae. Nakaputing bestida. Mahaba ang buhok. Nakatayo sa gilid ng kalsada. Tila nanginginig siya sa lamig. Miss, saan kayo? Tanong ko habang ibinababa ang bintana. Hindi siya sumagot. Tumango lang. Pumasok sa likod. Tahimik lang. Hindi ko man lang narinig ang pagbukas ng pinto. Miss, saan po tayo? Walang sagot. Tumingin ako sa rearview mirror. At muntik kong maibangga ang kotse. Nasa likod siya pero wala siyang mukha. Literal, isang maputing blankong balat lang ang mukha niya. Walang mata, walang ilong, walang bibig. Kinusot ko ang mga mata ko. Pagtingin kong muli, wala na siya. Ang backseat, bakante. Pero amoy kandila at malamig. Sobrang lamig sa loob ng sasakyan ko. Pumreno ako't halos gusto ko nang tumakbo palabas. Pero na-freeze ang katawan ko sa takot. At doon ko narinig. Ibinaon niya ako sa ilalim ng puno.
Isang boses na halos pabulong. Parang nasa likod lang ng tenga ko. Lumingon ako. Wala naman. Binilisan ko ang takbo. Kahit naka-red light, hindi ko na inalintana. Nang makarating ako sa may mas maraming ilaw, saka lang bumalik ang normal na temperatura sa loob ng taxi. Kinabukasan, dinala ko ang sasakyan sa simbahan at pinabendisyonan. Simula noon, iniiwasan ko na ang Balete Drive tuwing gabi. Sabi ng iba, gawa-gawa lang. Siguro nga. Pero kung nandoon kayo, mararamdaman nyo na hindi lang lamig ang nasa likod nyo. May nakatingin, may gustong sumama. At hanggang ngayon, kapag gabi, minsan may amoy kandila pa rin ang loob ng taxi ko. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Kung ikaw sa kalagayan ni Mang Leo, basta mo na lang din ba ititigil ang sasakyan mo sa tapat ng kung sino kahit hindi naman pumara? Natapos man ang kwento, pero ang takot nagsisimula pa lang. Hanggang sa muli, dito sa Storytime. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you.